Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang nag-iisang The MasterHanz Cua at ang inyong pambansang feng shui expert. At eto ang ilan sa Abante tips at paalala para sa live na kay Bongga! December 7, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, may success star sa chart, ituloy ang iyong hilig at i-enjoy ang trabaho at pagtitiis sa malayong lugar para naman yan sa pamilya mo. Gold at 19. Ox naman tayo, marahil mahihirapan ka sa una lang yan, ngunit masasanay ka rin. Huwag susuko sa mga problemang kinakaharap dahil may magandang mangyayari sa pagtitiis mo. Blue at 2. Tiger naman tayo, posibleng madaya ka ngayong araw. Huwag agad maniwala sa taong bumubulong sa'yo. Orange at 10. Rabbit naman tayo, ngayon na ang tamang panahon upang itama ang nagawang kamalian noon. Red at 3. Dragon naman tayo, magkaroon ng konting pagmamahal para sa sarili. Huwag lahat iubos ang pagmamahal sa taong mahal mo rin. Yellow at 12. Snake tayo, conflict day to day. Posibleng lapitan ka ng mga mapanlinlang. Mag-ingat sa mga taong ito. Silver at 4. Ito naman sa Year of the Horsey. May unhealthy star. Iwasan ang unhealthy at pinagbabawal na pagkain sa'yo. Huwag mo tigas ang ulo ha. Purple at 15. Goat naman tayo, hindi masama na magboses ka, lalo kung may pinaglalaban kang tama. Peach at 6. Monkey, may travel luck star, mainam na magpe-renovate ng bahay. Ipa-feng shui yan ha. Siyempre, kay Master Hanz, iwasan din na ang theft star, ito ay posibleng maranasan. Pink at 5. Rooster naman tayo, may kamag-anak na tutulong sa'yo financially. Sa travel star, may work sa malayong lugar. Maging handa sa lahat at huwag maging pabigat pa. Brown at 7. Dog tayo, unhealthy star ay iwasan kung hindi mababago ang lifestyle, posibleng magkaproblema sa kalusugan at pagsisihan sa huli. Gray at 11. Piggy naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Magiging masaya ang araw to dahil sunod-sunod ang good news star na activated. White at 9. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay, prediction lamang ni Master Hanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!